Si Jessica ay isang batang babae na lumaki sa isang komunidad na halos walang makitang liwanag. Sa ilalim ng isang matandang tulay, doon siya at ang kanyang lola namuhay. Walang sariling bahay, at ang buhay nila ay puno ng hamon. Madalas, nakatambak na basurahan ang nagsisilbing kanilang silungan at tanging ang makakayang silong ng matataas na estruktura at ang makikitid na daan ang kanilang tirahan. Ang bawat araw ay isang laban para sa pagkain at kaligtasan, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi nawawala ang isang bagay, ang kanyang pangarap na makapag-aral at makalabas sa hirap. Ang ina ni Jessica ay pumanaw noong siya'y tatlong taon pa lamang, at ang kanyang ama ay hindi na nagbalik mula nang maghanap ng trabaho sa ibang lugar. Ang lola niya ang tanging nag-alaga at nagbigay ng pagmamahal sa kanya. Kahit na ang buhay nila ay puno ng sakripisyo, pinilit ng kanyang lola na magbigay ng mga aral sa kanya, hindi lamang mga salita, kundi mga pagkilos at halimbawa ng tapang sa kabila ng lahat ng pagsubok. Sa kabila ng kalungkutan, si Jessica ay natutong mangarap. Laging nakatanaw sa kalangitan, pinagmamasdan ang mga bituin na parang mga pangarap na hinihiling niya. Minsan, iniisip niya kung bakit ang iba ay may pagkakataon na makapag-aral habang sila ay wala. Ngunit alam ni Jessica, sa kabila ng kanyang kalagayan, na hindi siya pwedeng sumuko. Isang araw, habang pauwi siya mula sa pagtulong sa palengke, nakakita siya ng isang maliit na aklatan na hindi kalayuan sa kanilang tinitirhan. Napansin niya ang mga libreng programa na isinasagawa doon. Hindi ito ang malaking aklatan na punong-puno ng makikinang na mga libro, ngunit sa bawat pahina ng aklat na nabubuksan niya, napagtanto ni Jessica na may mga kwento ng mga tao na nagsimula sa hirap, ngunit nakarating sa mga tagumpay na parang imposible. Nakita niya ang mga pangarap ng iba, mga kwento ng tagumpay at pagbabago. And sa bawat aklat na binabasa niya, nahanap niya ang lakas na magpatuloy. Nagpatuloy siya sa pagbisita sa aklatan araw-araw. Habang ang iba ay naglalaro sa kalsada, si Jessica ay abala sa pagtutok sa mga librong magbibigay sa kanya ng kaalaman. Laking gulat niya ng isang araw, habang siya ay nag-aaral, ay nakatagpo siya ng isang guro na si Ginoong Salazar, isang retiradong propesor mula sa isang kilalang unibersidad na bumalik sa kanilang bayan upang magturo sa mga kabataang may potensyal, ngunit kulang sa oportunidad. Si Ginoong Salazar ay agad na nakapansin sa sipag ni Jessica sa pag-aaral at ang kanyang natatagong talino.
Tinulungan siya nitong magsimula sa proseso ng aplikasyon para sa isang scholarship. Naramdaman ni Jessica na ito na ang pagkakataon na hinihintay niya, ngunit tulad ng lahat ng mahihirap na kwento ng tagumpay, hindi naging madali ang lahat. Isang taon bago ang kanyang huling taon sa high school, pumanaw ang kanyang lola, ang tanging pamilya at gabay ni Jessica. Ang bigat ng pagkawala ay tumama sa kanya ng husto. Wala nang natirang kapamilya si Jessica at nag-iisa siyang naglalakad sa landas ng buhay. Sa mga gabi ng kalungkutan, naisip niya kung anong silbi pa ng lahat ng kanyang ginagawa. Kung wala ang lola, wala ring dahilan upang magpatuloy pa. Pinili niyang magluksa, pero sa kanyang puso, nararamdaman niyang may kailangan siyang tapusin. Isang misyon na natutunan niya mula sa lola. Huwag mong hayaang mawala ang liwanag ng iyong pangarap. Matapos ang mga linggong puno ng kalungkutan, nakatagpo siya ng isang liham mula sa kanyang lola na iniwan nito bago pumanaw. Ang liham ay naglalaman ng mga salita ng pag-asa. Huwag mong kalimutan ang mga pangarap mo. Ang tagumpay ay hindi nasusukat sa kung anong mayroon tayo, kundi sa kung paano natin pinapanday ang ating landas. Kung nais mo pang marinig ang mga kwento ng tagumpay at maghanap ng inspirasyon, mag-subscribe ka na sa Sunlit Saga at maging bahagi ng ating journey. Ang mga salitang iyon ay nagsilbing gabay kay Jessica. Nagkaroon siya ng lakas na magpatuloy. Habang patuloy ang laban ni Jessica, isang malupit na pagsubok na naman ang dumating. Ang kanyang aplikasyon para sa scholarship na inaasahan niyang magiging daan upang makapag-aral ay napurnada dahil sa isang maliit na pagkakamali sa mga dokumento. Hindi nakapasa si Jessica, at ang pangarap niyang makapag-aral sa isang magandang unibersidad ay parang nawawala sa kanyang mga kamay. Walang ibang pagkakataon na binigyan siya, at ito na sana ang magiging wakas ng kanyang pangarap. Ngunit sa kabila ng lahat, tumawag siya kay Ginoong Salazar at ito ay nagbigay sa kanya ng bagong oportunidad. Sa kabila ng kabiguan, hindi nagpadala si Jessica. Nakipaglaban siya at nag-apply sa mga ibang unibersidad at isang linggo bago ang huling deadline, napili niyang mag-apply sa Harvard University. Ang application ay wala siyang inaasahang tagumpay. Ang mahalaga, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya. Ang kanyang kwento ng hirap at tagumpay ay isinulat niya sa aplikasyon at buong puso niyang ibinahagi ang kanyang kwento sa mundo. Matapos ang ilang linggong paghihintay, dumating ang liham na siya'y hindi makapaniwala. Natanggap si Jessica sa Harvard University at nabigyan siya ng full scholarship. Mula sa isang madilim na lugar sa ilalim ng tulay, ang batang walang tahanan ay nakarating sa pinakamataas na lugar ng edukasyon. Hindi lang siya nakatanggap ng scholarship, Nakatanggap siya ng pagkakataon na baguhin ang kanyang buhay at ang buhay ng mga tao sa paligid niya. Siya ay naging simbolo ng lakas, tapang, at pananampalataya sa kabila ng lahat ng pagsubok. Si Jessica, ngayon ay hindi lamang isang estudyante ng Harvard, kundi isang buhay na patunay na ang pangarap ay walang hangganan. Hindi importante kung saan ka nagsimula, kundi kung paano mo tinahak ang landas ng tagumpay. Ang bawat hakbang ni Jessica ay nagsisilbing gabay at inspirasyon sa lahat ng mga kabataang nawawalan ng pag-asa. Ang bawat kwento ng pagkatalo ay may kasunod na kwento ng muling pagkabuhay. Sa kanyang mga taon sa Harvard, hindi lamang naging kilala si Jessica sa kanyang sipag at dedikasyon, kundi pati na rin sa kanyang katalinuhan. Habang ang iba ay natatamasa ang bunga ng kanilang pribilehiyo, si Jessica ay patuloy na nagpupunyagi, at sa bawat pagsubok ang kanyang talino ay nagsimulang magningning. Ang mga professor at mga kaklase ay nagulat sa kahusayan ni Jessica. Hindi lamang siya mahusay sa akademya, kundi siya rin ay isang natural na leader na may malasakit sa mga kapwa niyang estudyante. Nang magtapos si Jessica sa Harvard, hindi lamang siya naging isa sa mga pinakamagaling na estudyante, kundi siya rin ay nakatanggap ng isang prestihiyosong alok mula sa isang kilalang kumpanya sa larangan ng urban development. Isang kumpanya na ang layunin ay magtayo ng mga sustainable na komunidad para sa mga mahihirap, isang industriya na matagal nang nais pasukin ni Jessica. Siya ay naging isang bihasang eksperto sa pagpaplano ng mga komunidad at pagbuo ng mga tahanan para sa mga pamilya na kagaya ng kanyang pinagmulan. Ngunit hindi doon natapos ang kwento ni Jessica. Sa kabila ng kanyang tagumpay, hindi siya nakalimot sa kanyang pinagmulan. Inilaan niya ang kanyang unang malaking sahod at ang kanyang mga kita sa mga proyektong magbibigay ng bahay at mas maginhawang buhay para sa mga pamilyang tulad ng sa kanya, ang mga walang tahanan, ang mga nakatira sa mga daang bakal at matataas na tulay. Pinangunahan ni Jessica ang isang proyekto na nagbigay daan sa mga mahihirap na magkaroon ng sariling tahanan, hindi lang sa mga lugar ng mga urban poor, kundi pati na rin sa mga liblib na lugar. Si Jessica ngayon ay isang matagumpay na negosyante at leader ng mga proyektong pabahay, at isa na rin siyang simbolo ng tagumpay at malasakit sa mga mahihirap. Siya ay hindi lamang naging isang inspirasyon sa mga kabataan, kundi naging isang leader na nagbigay ng bagong pag-asa sa mga pamilyang minsang nawalan ng pag-asa sa buhay. Mula sa walang tahanan hanggang sa Harvard, si Jessica ay patunay na ang pangarap ay hindi lamang para sa sarili, kundi para rin sa kapwa. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa yaman, kundi sa kakayahang magbahagi at magbigay ng liwanag sa madilim na landas ng iba. Nais mo pa bang marinig ang mga kwento ng pag-asa at lakas?
Mag-subscribe sa Sunlit Saga at maging bahagi ng isang paglalakbay na puno ng inspirasyon. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga bagong kwento.
Thank you, thank you.